Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News, hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Naalalayan ng OVP Caraga Satellite Office, katuwang ang Manuel J. Santos Hospital sa Butuan City, ang mga pasyenteng sumailalim sa chemotherapy. Ang detalye, alamin natin sa ulat ni Brian Latasa.
Nang mahalal bilang pangalawang pangulo sa bansa si Vice President Inday Sara Duterte, minabuti niyang magtayo ng satellite offices sa mga stratehikong lugar sa bansa. Dito sa rehiyon ng Caraga, naging kaagapay ng OVP Caraga Satellite Office ang Manuel J. Santos Hospital sa Butuan City.
The Office of the Vice President partnered with our hospital kasi gusto nila na i-expand pa yung pagtulong sa mga tao. So hindi lang po yung sa city, but of course, the Butuan City has 86 barangays. Gusto nila ma-reach yung pinakadulo pa ng mga barangay, which is coverage ng Butuan City.
Kwento ng senior medical social worker ng ospital na si Melody, naging tulay ang partnership sa pagitan ng OVP at ng ospital upang makarating ang mga serbisyo ng pamahalaan sa mas marami pang Pilipino.
Nakita ko na good thing about OVP is that gusto niya na hindi lang exclusive within the syudad ang pagbibigay ng medical assistance. Gusto niyang umabot sa malalayo pa, most especially those that are marginalized. We have so many barangays and these people, this community, hindi po siya nare-reach. So the same with the vision and mission of Manuel J. Santos Hospital. Gusto po din niyang mag-serve to these marginalized sectors. The same po with OVP and Manuel J. Santos Hospital. Kaya nagkaroon ng agreement.
Kabilang sa kanilang mga naalalayan ang mga pasyenteng may sakit sa kidney at mga pasyenteng sumailalim sa chemotherapy.
Recently, tumutulong po si OVP when it comes to our CKD patients and our chemo patients. Isa po sila sa mga marginalized na natutulungan. We also have PWDs and the children. Meron po kaming over 15 chronic kidney disease stage 5 na natulungan. This is for their dialysis, for the dialysis patients. We also have approximately, consistently, 7 patients for the chemotherapy. So, yun po, nung nag-last po yung program dito sa Manuel J. Santos Hospital, nabigyan po sila ng tulong consistently.
Nang dahil sa Medical Assistance Program ng tanggapan, naengganyo rin anya ang mga marami pang taga-Caraga Region na magpasuri sa mga eksperto.
Confidence of a sickly patient na papasok kasi alam niya na ito na hospital, they have quality service. But Mahirap pumasok kasi maliit lang yung, or iilan lang yung medical assistance. At saka maliliit yung binibigay. But kapag malaman ng mga tao na nandyan pala si OVP, partnered pala si hospital sa OVP, sige, magpagamot tayo, kahit maliit pa lang yung nararamdaman nila, ipapagamot kasi they already have that confidence.
Tulad ng maraming Pilipino, umaasa rin si Melody na muling maibalik ang Medical Assistance Program ng tanggapan ng pangalawang Pangulo nang sa gayon ay makatulong ito sa mas marami pang mga Pilipino. Mula po dito sa Butuan City, ako po si Brian Latasa, ang lahat para sa Diyos, Bayan at Pamilyang Pilipino. Valiente News.
Ilan pa sa mga naging katuwang ng OVP Caraga Satellite Office sa kilalanin. Healthcare providers, umaasang muling maibalik ang Medical Assistance Program ng tanggapan. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.